Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Ghost Project ng flood control na kung saan dumistansya si Senate Majority Floor Leader Joel Villanueva sa mga contractor at flood control project sa kanyang sariling lalawigan sa Bulacan, sa gitna ng pagsisiyasat ng Senado sa umano'y mga ghost project at questionableng bidding practices. Senate Majority Floor Leader Joel Villanueva distanced himself from contractors and flood control projects in his home province of Bulacan, amid a Senate probe into alleged ghost projects and questionable bidding practices. Sa kanyang privilege speech ngayong Miyerkules, tiniyak ni Senator Panfilo Ping Lacson na handa siyang pangalanan ang mga tiwaling kontratista at kanilang mga kakutsabang opisyal ng gobyerno sakaling magsimula ang formal na investigasyon sa di umano'y multi-bilyong pisong anomalya sa flood control projects, lalo na sa lugar na Mindoro Oriental at Bulacan kung saan ito talamak. Hindi ito kababalaghan, Mister President. This is orchestrated by well-organized network of people who have abused their power, giit ng senador matapos idetalye sa pamamagitan ng video presentation ang mga substandard at ghost flood control projects na ginastusan ng bilyong halaga subalit nauwi sa wala. Ilan sa mga questionableng proyekto ay ipinalabas na, completed, na ng Department of Public Works and Highways, D P W H, subalit wala pa ring naitatayong imprastruktura ang kontratista hanggang ngayon. My office is ready and willing to provide the names of the members of this well-organized syndicate inside the Bulacan First District Engineering Office, including probable witnesses to testify against them if and when the appropriate authorities will open a formal investigation into this morally wicked scheme, ani Lacson. At agad naman nagsalita si Senator Poncio Pilato Bong Go, naghuhugas ng kanyang kamay na wala daw siyang kinalaman sa flood control ghost project na yan. Hoy, Mister Bong Go, sinong pinagloloko mo sarili mo? Diyan sa Senado palagi lang nagmamarunong wala ka naman alam sa batas. Hindi ka naman abogado, sa daldalan dyan ka magaling. Kapag batas ang pinag-uusapan wala kang alam, para kang si Tulfo nagmamarunong wala naman alam ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Yung idol ng mga tanga ng mga Filipino. Wala nang naniniwala sa'yo Mister Bong Go. Bigla kang pumiyok hindi ka naman tinatanong. Hahaha, halatang halata ka agad. Bigla kang pumutak hindi ka naman tinatanong sa flood control ghost project na yan.
Binababoy niyo ang Senado, lawyer ang kailangan ng Senado. Ginagawang tambakan ng basura ang Senado, kung sino-sinong ibinoboto ng mga tanga na mga Filipino. Basta sikat iboboto kahit walang alam sa batas. Hindi gaya noong araw na ang mga senador ay mga di kalidad na mga tao, tulad nina Senator Jovito Salonga, Arturo Tolentino, Wigberto Tañada, Pepe Diokno, sila ang mga eksperto sa batas. Hindi kagaya ngayon mga tanga sa batas, tulad nina Raffy at Erwin Tulfo, magkapatid na Villar, magkapatid na Estrada, Robin Padilla, Lito Lapid, Bong Go, Bato de la Rosa. Hay Panginoon ko, ang Senado ngayon puro na lang katatawanan, binababoy ng mga artista at sino-sinong wala naman alam sa batas, sumasahod sila ng milyon-milyon wala naman alam sa batas. Kayong mga bobotante ang may kasalanan kung bakit ibinoboto nyo ang wala naman kakayahan na maging senador. Hanggang dito na lang ang video na ito. Huwag kaliligtaan panoorin at makinig sa susunod kong mga videos. Thank you for watching.